Mapagpalang araw mga kaswerte, narito na naman tayo sa panibagong payahan sa Petsada via S T L at Lotto two D para sa petsa na April thirteen at pwede nyo pong alagaan hanggang kinabukasan. So April thirteen and fourteen, pwede nyo pong alagaan ang mga lucky numbers na ito, ano, na ating sinumada at pinaya ayon sa ating petsada. So, ang lucky numbers po natin ngayon, birthday code sa mga nagdiriwang ng kaarawan ngayong April thirteen ay nine, eighteen, twenty-two. Pumili lang po ng mga numero na gusto nyong alagaan at tayaan ng dalawang araw. Pwede nyo pong alagaan yan. Good luck po sa inyo. At para sa ating lucky pampiang, ang eleven, eleven, two, two at nine, nine. Possible po yan lumabas sa lahat ng nations. Uh, S T L or kaya naman ay sa Lotto two D, lumalabas din po ang magkaparehas na numero. At ito naman po ang ating pinaya sa petsada at sinumada. So ayon sa aking kalkulasyon, lumabas po ang eighteen at five. So ang ginawa natin dyan, pinaya natin yan at sinumada, ni-rumble na po natin lahat-lahat ano. So kung makikita nyo, meron siyang eighteen, eleven, Uh, thirty-four, five, fifteen, five, twenty-four, seven, nine, thirty-two, twenty-two. So, ang ilalagay natin ang thirty-nine dito. Kasi sa ibang lugar ay merong thirty-nine. Ano, ang forty ilalagay ko naman dito. Ayan. Sa ibang lugar po kasi ang S T L nila ay merong thirty-nine at saka hanggang forty ang tayaan. And then sa Lotto din natin, ano, pwede din yan sa ating Lotto. At uh, kung mapapansin nyo, ayan, may mga kantuhan na naman dyan. Kayo na ang bahala. Ano, kasi mostly ang mga lumalabas yung kantuhan, magkatabi or magkasunod or magka-cross. So, kayo na po ang bahalang dumiskarte kung ano po ang pipiliin yung mga numero dyan na inyong pagpapartnerin at siyang itataya. Good luck po sa inyo, sa lahat po ng mga tumataya. At para naman po sa ating lucky mantra, ayan, pinapakita ko po ang ating lucky mantra na ang ibig sabihin ay pag-a-attract ng kaperahan, kaswertehan at pagkapanalo kung ikaw ay tumataya sa anumang klase ng sugal. Ang Alegria, Raqueza, Fortuna, nasasambitin po natin ng twenty-one beses. Kung ilang beses nyong gustong sambitin sa isang araw, okay lang po, hindi po ito makakasama. Ano? So, kung kayo ay tumataya sa anumang klase ng sugal, bago kayo tumaya, ay pwede nyong usalin ito ng twenty-one beses. Kahit sa isip nyo lang or bibigkasin nyo, wala pong problema iyon. Ano? So, good luck po sa lahat ng mga uh, nag-aalaga ng numero at naway makakuha kayo ng tamang numero. So mga kaswerte, gusto ko lang ipaliwanag din sa lahat ano, na hindi ko po kayo inaengganyon tumaya, ng tumaya at ubusin ang inyong kaperahan para sa pagtaya. Ano? So ito ay para lamang sa mga taong may extra money. Ano po, kung may extra money kayo na pagta- pantaya kahit limang piso, sampung piso, or hanggang twenty pesos, sige lang po, tumaya tayo. Maliit na taya, maliit na tama, yan ay napakalaking blessing na po. Pero kung wala kayong pantaya, ay di stop po muna tayo. Ano, hindi naman natin sa mahahanap ang swerte sa pagtaya lang po. Ano, maraming paraan po ang pagdating ng swerte sa ating buhay, hindi lang po sa pagtaya. Kaya ano, uh, magkaroon po tayo ng limitasyon sa pagtaya. Huwag ubos-ubos pera, pagdating ng kinabukasan ay wala po tayong pambili ng pagkain at pangangailangan ng pamilya. So tama lang po, enough lang po yung maliit na taya. Kumbaga ay hinahanap lang natin ang swerte dito sa pagtaya. Ano po? So good luck po sa lahat. Naway may makakuha ng mga tamang numero. At magkita-kita po tayo hanggang sa susunod nating payahan sa Petsada. God bless everyone.